Paano mo kakainin ang atis? Nga.
Oh, bibiakin.
Ang sugar
Tapos kakainin.
Paano mo kakainin yung hindi mo alam? Nanood ka ng YouTube. Wala. Paano, hindi alam mo. Pero paano mo kakainin yan dapat? Hindi mo alam? No, hindi alam kung paano kakainin. Hindi, ano pa paano? Ngayon, alam mo, biniak mo. O, ano mo, biak mo?
Yung nakaganto, tapos
O, paano mo siya kakainin nung nga?
Tas gaganon-ganon eh.
Halimbawa, halimbawa nga, kakainin mo nga siya. Paano mo siya kakainin? Oh, yan daw ang atis. Oh, anong gagawin mo sa atis?
Nakagan, di buo siya.
Oh, anong gagawin mo sa atis?
Yung gano'n, yung isa-isahin.
Ay, ng pagkain ng ano.
Yung ganito, hihilahin.
Oh, pwede yon.
Na isa, tapos may ano, may
Oh, pwede yon. Tapos gagainin. Eh, pero, nang makapanood ka, anong ginawa? Biniak ang atis.
Alisin ng buto.
Oh. Ano sa buto? Ano sa buto? Paano alis ang buto? Paano alis ang buto?
Yung alisin.
Oh.
Yung Buto, tapos yung white lang kukuhanin.
Tapos? Oh.
Ganon.
Pag malalaki ang mata, ang mata. <laughs> Sabi ba, eh? Pag malalaki ang mata, ang ginagawa nga ng iba, malaki ang mata. Ay, di gidagarne, dinudukot ito, kukuhanin. Pag nakuha ito, yung kinakain. Eh, pero pagka ganun naman ang matang, kita mo naman pikit, ay, paano pa magagayaan niyaan? Yan yun, ang pagkain ng atis. Ari nung binili ko sa Batangas, sabi ni Ande, ay, sugar. Ano sabi ni Ande?
Sugar apple.
Sugar apple. Dahil nakikita sa games. Pero hindi niya alam kung paano kainin ang atis. Oh.
Kakalaro kasi.
Kakalaro kasi, daig pa ni Baya, marunong kumain ng atis. Ay, wala nang
Siyempre, naglalaro ako ng Grow a Garden eh.
Oh, kaya alam ko paano kainin.
Oo, nakikita ko yung apple.
No. Ang ngipin mo, naubos na dahil sa atis. <laughs> So, ayun guys, marunong na kumain ng atis. Yan.